Kasalukuyang nasa gitna ng kontrobersya ang Pinoy band na Kamikazee matapos kumalat sa social media ang isang video na kuha sa Kasanggayahan Festival noong Linggo ng gabi, October one, twenty twenty-three, kung saan nagbigay ng pahayag ang gobernador na si Boboy Hamor at humihingi ng tawad sa kanyang mga nasasakupan na nag-aabang sa bandang Kamikazee na naimbitahang mag-perform sana sa pagdiriwang. Ayon sa gobernador, hindi na matutuloy ang performance ng banda na pinangungunahan ni Jay dahil sa anya ay bastos na ugali na ipinakita ng grupo.
Pinipilit ko na itaas ang dignidad ng bawat Sorsoganon, pero wag ganon. Wag ganon na tayo bastusin.
Sa lumabas na balita ay natukoy ang dahilan ng ikinagalit ng gobernador at ito umano ay dahil sa pagtanggi ng mga ito na magpa-picture sa bagong tourist attraction sa lugar na Thousands Light Roses. Sa viral post ni Jonathan Valdez na siyang punong abala sa pagdadala ng mga artista at performer sa Sorsogon, ibinahagi niya ang aniyay hindi niya malilimutang karanasan sa banda. Ayon sa post ay sa ilang taon niya ng pagdadala ng mga banda at artista sa Sorsogon ay ngayon lang nag-request ang gobernador ng picture sa mga performer, kaya ginawa niya ang lahat upang mapagbigyan ang simpleng kahilingang ito, ilang araw bago ang pagdiriwang. Sa tatlong bandang magpe-perform sa araw na iyon, dalawang banda ang kaagad na pumayag at ito ay ang Imago at A Belong to the Zoo, samantalang pahirapan daw ang sagot ng banda ni Jay at pumayag lamang ito thirty minutes bago ang kanilang set ng kanta. Saad pa ni Jonathan ay naghintay ang gobernador sa naturang venue, ngunit hindi raw bumababa ang banda sa kanilang sinasakyan. Sa ilang taon raw niya sa ganitong trabaho ay ngayon lamang siya umiyak at nakiusap upang bumaba ang banda para sa dalawang minutong pictorial. Sinabihan pa raw niya ang mga ito na singilin siya ng dagdag na bayad para sa picture, ngunit deadma pa rin ang banda. Dito na raw nagdesisyon si Governor na paalisin na ang grupo sa lugar at huwag nang pasampahin pa sa entablado kahit na bayad na ang kanilang serbisyo. Maging lahat ng request ng grupo ay pinagbigyan din nila. Nakausap rin raw niya ang ilang personalidad sa industriya at magkakapareho ang sinasabi at ito ay nakahanap ng katapat ang naturang bandang Kamikazee. Ani pa ni Jonathan ay hindi niya malilimutan ang banda dahil sa ibang level ang kanilang kabastusan. Hinihintay ng mga netizens ang panig ng banda patungkol sa isyu na ito. Sa latest post ng lead vocalist ng banda na si Jay Contreras, sinabi nitong pinipili niya ang pag-ibig. Nagbahagi siya ng black and white na mga larawan at kasabay nito ang caption na, "I choose love."